Una kayo, una muna kayo, muna tayo. Ay, kasama ka? Kasama ka. O, asan yung pulis mo? Asan yung pulis? O, magandang araw po sa inyo, ang mga lungsod ng Maynila. Yorme Isko Moreno.
Hi, Vice. Good afternoon. Sir, si Vice.
O, magandang uh, tanghali po. Ang ating pong Vice Mayor, Vice Mayor Chi Atienza.
Magandang hapon po. Alam ko hindi maganda ang hapon. Pagod, malungkot. Pero stress, totoo po yun. Naintindihan namin ang hirap na iniinda nyo ngayon. Pero alam niyo, naniniwala ako, ang mga masamang pangyayari na ganito, pinapahintulutan ng Panginoon para masubukan ang pananampalataya ninyo. Kaya kahit na mahirap, kahit masakit, magpasalamat kayo na buhay kayo. Lagi niyong titingnan ang mabuti sa nangyari kahit na mahirap. Dahil doon, pag nakita ng Panginoon na mahal niyo pa rin siya kahit na masakit, maibabalik po niya ng siksik ang lahat ng nawala sa inyo.
Pakisom. Kunti lang.
Pero ang maganda, teka na, buhay na buhay na ang gobyerno sa Maynila. Dahil magaling ang ating alkalde na si Yorme Isko Moreno Domagoso.
Sige, sir.
Dahil nakikita niyo, ang bilis rumisponde sa inyo.
Pagpatapos na raw si Yorme, batsi na tayo.
Di ba? Hindi sila mabilis. Huwag mag-alala, dahil nandito lang po kami para sa inyo. Mahal na mahal po namin kayo.
Batsi na rin.
Maraming salamat. Bibigay ko na po <laughs> ang mikropono sa ating magaling na alkalde na si Yorme Isko Moreno Domagoso. Palakpakan po natin siya.
Ah, hindi, pinag-uusapan namin ni Director Jay yung fifty-five na minors na nanggulo sa Maynila. O, bukas, mag, uh, paglilinis natin ng Maynila bukas. O, kaya sabi ko, eh, nalinis na natin yung Recto, di ba? Kaya sabi ko, doon mo dali sa Taft Avenue. O, dahil uh, ito mga batang to, mar- marami rito, mga dayo. O, galing pa sa, kaya sabi ng korte, o ng piskalya, Uh, huwag nang ikulong, uh, implement na lang yung uh, ninety-three forty-four, uh, one zero six three zero. Oh, oh, diversion. Madalit salita, ilalagay ko sa diversion road. O, doon sila sa road ngayon. Oh, maglilinis sila.
Maglinis.
But uh, I think uh, magandang aral yon sa magulang ng mga minor de edad.
Ang ano ulit.
Ay, mga bata, mga geng-geng, oh, two joints na kayo dyan, ha? Oh, pwede kayo mag two joints, two joints, geng-geng tayo. Pero hindi natin kailangan sirain yung, yung mga stoplight. Uh, saka magdudumi. Eh, kita nyo, tayo, nasusunugan, oh, nahihirapan, naglilinis. Itong kanal ninyo, pinatatakbo ko to, sabi ko sa D O T R, I make sure na simula doon sa Blumentritt hanggang all the way doon, papuntang Sunog Apog, dapat gumagana yung kanal na yan. Para pagdating ng uh, aberya, uh, baha, may pupunta na tubig. So yun ang pinagkukwentuhan namin ni Doctor ni Director uh, J. Uh, De La Fuente. So, Nay, oh, magandang araw. Alam ko, hindi masyado magandang araw, mahirap masunugan. Pero ito kami, ang inyong pamahalaang lungsod. Nandiyan si Konsehal Awi, siya, oh, uh, Edward Tan. Oh, yan, mga kasama natin. At ang inyong magandang Vice Mayor.
Mukhang maluwag yung sa tipis.
May asim pa. Ang inyong pamahalaang lungsod, kaninang umaga, after Friday, when it was reported to us, so immediately, upon opening of the government, kaninang umaga, inayos kagad ng ating treasurer at napirmahan ko ng mga alas diyes ng umaga, nakapag-cash out tayo ng alas dose, kaya minabuti namin, tumungo na agad dito uh, para mabilis na maipahatid yung konting tulong ng syudad. Kahit papaano, mamaya makabili kagad din kayo ng dos por dos, yero, gamit. Hindi ko alam kung nailabas niyo yung panty fry ninyo. Uh, ubos din. O malamang, mahirap talaga masunugan. But anyway, yan yung konti namin kakayanan na at least maibsan kagad yung dinaranas yung hirap. Merong galing din na pagkain, City of Manila, at yung ating partner lagi, itong uh, D S W D, nagpadala rin sila ng tulong. So tulong-tulong lang, maibsan natin yung inyong kinakaharap at sana huwag na maulit. Pero more than anything else, maghanda tayo ha, yung, yung posibleng mangyari sa Metro Manila.
The big one.
Nagkagayak naman ang inyong pamahalaang lungsod. Ang barangay, may padadala na rin kami sa kanila. Ito mga nakaraang, uh, ito darating na mga araw, uh, at saka sa ating health center, sa ating mga high school students, sa ating P L N students, sa U D N students, uh, at mga iba't iba pang institusyon para may mga gamit tayo, gamit pangkaligtasan. Dahil hindi natin masasabi, yun nangyari sa Cebu, wala pa ilang araw, Davao, hindi pa natatapos ang isang linggo, Samar, Norte, and so on and so forth. Napalibutan na tayo ng lindol. Sa Metro Manila na lang wala pa. Hindi ko hinahangad na magkaroon. Mahirap dahil uh, posibleng maraming mamatay. Yun ang assessment ng national government.
May pama-ending si Vice.
Tayo ba'y handa bilang lungsod?
Marunong din.
Handa. Ang tanong, sapat ba? Hindi natin makukwenta kung gaano kalaki ang mangyayaring aberya. But rest assured, may gobyerno sa lungsod ng Maynila.
Yes!
Tulong-tulong lang, katulad na nangyari ngayon, pagbukas ng opisina, dokumento, bago mananghali, cash, tapos baba kagad sa tao. Wala nang pagpapabukas, basta may available na pera. Kahit hirap na hirap tayo sa cash, eh, naitatawid ko. Ngayon, yung mga lesbo natin, sino ba may kamag-anak sa inyong pulis? O, ayun, ayun, tatama ngayong uh, Miyerkules yun. May anak kayong pulis? O, yun. O, eh, yung utang ng syudad sa ating mga pulis ng two thousand twenty-four pa. Oh, sesya na kayo, hindi naman ako mayor noon, ha? Pero magkaganon man, kahit na lumang obligasyon, eh, kikilalanin ko naman. So, July, August, September two thousand twenty-four. Sa Miyerkules, makukuha na ng lahat ng pulis Maynila ang kanilang allowance.
Si Consi Bolong si oh.
I just released twenty-eight million pesos para sa ating mga pulis na. O, susunod ko na dyan, di ba? Senior, P L N, tapos na. O, ngayon, pulis naman. O, susunod ko na dyan, solo parent, P W D, at saka U D N.
Yung mga nakaraang taon, uh, i-update ko. Unti-unti lang. Uh, walang pinagkaiba sa bahay nyo ngayon ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Sa bahay nyo, sa bawat pamilya, pag kumita, may kita. Ganun lang naman talaga. Ngayon, ang lungsod ng Maynila, pag may kinita, oh, karya. Pag walang kinita, pero, ako, eh, kung meron man akong uh, isi-share sa inyo, huwag kayo mag-alala. Ang Yorme ninyo, sanay nang wala. Nakaraos na ako eh. Ha? Salamat sa Diyos. Kaya anuman ang meron, isisinupin ko. Pero pipilitin ko maging masaya ang Pasko ng bawat pamilyang Manileño. Tapos, may extra ulit ang mga senior citizen sa Pasko. Pasensya na kayo mga bata, una-una lang yan. O, unahin ko muna yung aking paborito. Hindi siya perfecto, pero at least ninety-five percent o ninety-seven percent lagi uh, prioridad ko yung ating mga minamahal na lolo't lola. O, kaya mga lolo't lola ko sa Maynila, pahabaan ng buhay, ha? Oo. Hanggat kaya, gusto ko ngumiti man lang yung ating mga matatanda na maramdaman nila na mahal sila ng gobyerno ng Maynila. Sa mga bata naman, huwag kayo masyado magmadali. Enjoy your youth. Oh. Oh, kasi sayang ang panahon. Enjoy. Kaya sa mga kabataan, oh, yung mga less than eighteen years old, pag alas diyes, anong gagawin? Anong gagawin? Makinig kayo sa lolo at lola nyo. Sa mga nanay at tatay nyo, pag alas diyes, tiklop na lamesa. Wayo na. Loob to. Huwag na maging makulit. Kasi, eh, para rin naman yan sa kaligtasan ninyo. Makinig kayo sa nanay at tatay nyo. Kung ako, hindi ako natakot sa nanay ko, malamang, pariwara din ako ngayon. Tingnan ninyo, sa pakikinig ko sa nanay ko, matapang yung nanay ko, makukulata ako lagi nun eh. Nung araw, ewan ko, tanong nyo sa mga lolo't lola nyo, nanay tatay nyo, Sansuwi kami. Itanong nyo sa kanila, ano ibig sabihin sansuwi? Sansutsut, uwi. Pag pumito na yung ano, kahit nasa iskinita ka, kabisado mo yung tono ng nanay mo.
Aling Elena? Bye. Sorry ah. Oh, sige, yeah.
Dito lang tayo. Pasok ka ano.
Ay, tutulog. one hundred years na po kayo.
Bigyan lang kayo space ha.
Oh.
Bigyan lang kayo space.
one hundred, one oh one. one hundred one.
Salamat, Mayor.
Oh.
Batang-bata pa pala kayo.
Oh. May asim pa.
Oo, oo.
Oh.
Batang-bata pa.
one hundred one, so hindi siya nabigyan last year.
Gwapo, gwapo pala si Mayor.
Oh, pero meron din sa ano ha, sa D S W D, sayang din.
Bata pa.
Sa, yun, lakarin ko. Sayang. Diyan lang naman sa N C R. Ah, ganon, kagawa. Oo. Oh, oh. Nakuha na ba yung mga allowance? Kasi, nakuha mo na rin yung one five.
Oo, oh, umalis dito eh.
Oo.
Bigyan lang yung space.
Yung allowance.
Bigyan lang yung room para maka, ano, Pasok kayo tayo.
Ayun pa yung gatas, oh. Ayun pa yung issue.
Hindi masyadong didikit.
<laughs> Ayun, ayun, ayun. Oh. Yeah.
Maraming, maraming salamat po sa inyo lahat.
Oo. Eh, meron ako magandang balita sa iyo dahil umabot ka ng one hundred.
Ay, kaya lang
one hundred one ka na.
po.
one hundred one na po kayo. E di may one hundred thousand ka sa city government. Oh, nakuha mo na ba? Hindi pa.
Alin po?
Yung one hundred thousand. Wala pa.
Di po, wala.
Eh pag may one hundred thousand ka, anong gagawin mo?
Marami po ako.
Hindi ka makasingit.
Pagkagastusan. O ito, may one hundred thousand ka na.
Mayor, maraming maraming po salamat.
O, eh ano? O, kaloob sa iyo ng syudad. Na nakakabasa pa kayo.
Hindi ako
Medyo mahina na.
Opo, Tagalog.
Ito, ayan, one hundred thousand.
Ako eh.
Ayan. O, ayan.
Maraming maraming
Lumakas!
Biglang lumakas ah. Kaya.
maraming maraming salamat po.
Oo. Oo.
Hmm, kailangan pahinga din. Kasi walang tulugan eh. One way pala talaga to.
Hi, Vice. <laughs> Good afternoon. Oh, Jen. Walang shot dyan?
Shoot ka. Shoot ka sa bag.
Sa shout out na si Vice.
Ini, may sumisigaw na sa dulo. Malayo pa.
Ba't sa looban, no? Talaga?
Ganyan si Yorme. Kahit looban.
Wala pili-pili si Yorme, oh. Walang kaarte-arte. Welcome na welcome po si Yorme dito sa ano, Santa Mesa. Hindi kayang gawin ng ibang mayor to. Si Yorme lang may gawa, nakakagawa nito. <laughs>
Ano paninda mo dyan? Papakyawi na yan, boss. Ano lugaw mo?
Sakit.
Arroz caldo. O, saka tokwa.
Wow, sakto.
Oo.
Talagang pangmasa.
Yes na. Hello po.
Hello po.
Dumayo po kami.
Thank you po. Lalaki po.
<laughs>
<laughs>
Sakit na nalalaman ako.
Binti-binti lang.
Isko Moreno Domagoso, ganun din ating Vice Mayor Chiatienza.
Maluwag ba sa loob?
Sa kabilang pinto, alam ni Panggi, alam ni Panggi yung kabilang pinto.
Ah, aray.